Magandang araw, Tito Makoy. Ismael po ang gagamitin kong pangalan. At ito po ang aking simpleng-simpleng kwento. Sana po mapili nyo kahit na simple lang at basahin mo at mailathala sa iyong channel. Kilala ni Denver ang buo kong pagkatao pero hanga rin naman ako sa taong ito kasi hindi naging issue sa kanya kung ano ang pagkatao ko. Hindi niya rin pinagkakalat kahit kanino kung ano ang nasa likod ng aking magandang mukha at maskuladong katawan. Magkaibigan kami ni Denver mula pa noong college. Pareho kami ni Denver hindi taga rito sa lungsod. Ako, Tito Makoy, ilang linggo bago ang graduation sa college, nakapasok na ako sa trabaho. Kaya sa aking pagtatapos, lumipat ako ng tirahan, galing sa boarding house na silid lang ang inuupahan. Ngayon, buong bahay na maliit nga lang. Tamang-tama lang sa akin o kaya maging tatlo katao pwedeng tumira dito sa aking inuupahang bahay. Merong isang silid tulugan, may sala, kusina at merong banyo. Nang makahanap din ng trabaho dito sa lungsod si Denver, nakiusap siyang dito muna sa akin tumuloy habang nag-uumpisa pa lang. Ayon sa kanya, pagkatapos ay maghahanap din siya ng kanyang sariling tirahan. Alam mo, Tito Makoy, kaming dalawa ni Denver, maging noong college pa kami, madalas ko nang sinasabi sa kanya na kursonada ko talaga siya at kung magkakaroon kami ng pagkakataon, hinding-hindi ko palalampasin ang pagkakataon. Nako, hindi mo ko matitikman. Yan ang palaging wika sa akin ni Denver. Malinaw sa kanya at malinaw sa akin ang aming usapan na huwag ko lang sasamantalahing tsansingin siya kasi magagalit siya sa akin. Pag nagkataon raw, ikakalat niya kung sino at ano talaga ako bilang ganti at parusa niya sa akin. Ngayon, Tito Makoy, nakikiusap siyang pansamantalang makituloy muna dito sa bahay. Biniro ko muli siya. Ay sige tol, walang problema yan. Alam mo, baka sakaling maging tayo ng dalawa sa pagkakataong ito. <laughs> Yan, Tito Makoy, ang biro ko sa kanya. Nako tol, yung dating usapan natin, walang talo-taluhan. Kung hindi, bahala ka. Sinabi ko na sa'yo kung anong parusa ang aabutin mo mula sa akin.
Iyan naman, Tito Makoy, ang sagot sa akin ni Denver. Natuloy ang pakikitira ni Denver dito sa aking bahay, magkasama kami bilang normal na magkaibigan. Magkasama at natutulog sa isang silid-tulugan pero hindi kami magkatabi. Meron siyang ginagamit na matres, ito ang kanyang binabanig sa sahig, samantalang ako nakahiga sa aking higaang kama mismo. Madalas ring umiinom kaming dalawa dito sa bahay, lalong-lalo na pag bagong sahod. Nalalasing pero talagang hindi ako lumalabag sa usapan namin. Subalit, Tito Makoy, habang tumatagal na magkasama kami ni Denver, lalo akong nagkakagusto sa kanya. Tuwing tinitingnan ko o napapasulyap ako sa kanya habang tulog siya, lalo kong pinapangarap na sana isang araw, yakap niya ako at yakap ko rin siya, kaming dalawa na ni Denver. Pero sa tingin ko, Tito Makoy, masyadong imposibleng mangyari ang bagay na yan. Ang ginawa ko, pakakagaling ko sa banyo, pakatapos kong maligo kung nagkakataong nasa loob pa siya ng aming silid, nagbibihis talaga ako sa harapan niya. Nakikita niya ang buo kong katawan habang nagbibihis. Ang bastos mo naman, naguhubad dito sa harapan ko. Yan ang pagrereklamo ni Denver. Anong bastos dyan? Ikaw lang kung pagnanasahan mo ang aking maskulado at magandang katawan, yang isip mo ang merong kabastusan. Sa akin, wala lang yan. Yan naman, Tito Makoy, ang palaging sagot ko sa kanya. At dahil nga sa palagi kong ginagawa iyon, kinalaunan ay nasanay na itong si Denver, hindi na ito nagrereklamo, parang baliwala na lang sa kanya. Minsan nga pala, Tito Makoy, magsashower na ako, inalis ko na ang aking suot pero biglang may tumawag sa cellphone ko. Lumabas ako ng banyo nakahubo para sagutin ang tawag sa cellphone. Alam niyo po, Tito Makoy, si Denver hindi makatingin sa akin. Ilang na ilang talaga, Tito Makoy. Ngunit aaminin ko na dahil nga kaming dalawa ang magkasama dito sa bahay, araw-araw, gabi-gabi magkaharap kami, napapansin ko talaga ang lalo akong nagkakagusto kay Denver. Tayo naman, Tito Makoy, aminin natin na dumarating talaga ang pagkakataon na gusto nating magpakasaya. Parte ito ng pangangailangang pisikal ng ating katawan bilang isang tao. Kaya ang hirap talaga, lagi-lagi lang akong nag-i-imagine at nangangarap na sana kaming dalawa ni Denver ay nagpapakasaya.
Isang araw, biglang tumawag sa akin si Joseph. Si Joseph, Tito Makoy, ay kababata ko. Pareho ang trip namin at kaming dalawa nga noong unang araw ang unang gumagawa ng pribadong oras namin. Alam niyo po ang lalawigan namin, dalawa ang lungsod. Noong pumasok kami ng college, doon siya sa kabilang lungsod. At nang magtapos siya ng college, pumunta na ito sa Manila, nagtrabaho at hanggang ngayon, sa Manila na siya nakabase. Tumawag siya sa akin kasi nasa bakasyon pala siya ng mahigit isang linggo. Pupunta siya dito sa lungsod para magkita kami at magjamming man lang. Alam mo po, Tito Makoy, tuwang-tuwa ako kasi namimiss ko rin naman talaga ang kaibigan kong ito. Naaalala ko noon ang mga masasayang tagpo namin at makalipas ang ilang taon, muli kaming magkikita at magkakasama. Kaya excited na ako sa kanyang pagbisita sa akin dito sa aking tirahan. Alam ni Joseph na dito sa bahay meron akong kasama pero wala kaming relasyon, tanging kaibigan lang. Alam rin ni Joseph na alam na alam ng kasama kong si Denver ang pagkatao ko na isang macho pero sumasama sa macho rin. Biyernes na hapon nang dumating si Joseph dito sa bahay. Unang araw niya, iniikot ko siya dito sa lungsod. Tapos noong gabi, pumunta kami sa isang hangout. Alam mo na po, bisita ko siya, ako ang host kaya sagot ko lahat. Kasama namin sa pagpunta sa hangout ay si Denver. Hindi naman maaaring iwanan ko ito sa bahay. Pero Tito Makoy, maaga lang kaming lumabas, mag-aalas 11 pa lang kasi ang ingay sa inuman. Hindi kami makapagkwentuhan ng maigi. Kaya nagdesisyon kaming tatlo na sa bahay na lang ipagpatuloy. At yun nga, Tito Makoy, inabot kami ng madaling araw sa inuman at kwentuhang walang humpay. Sa pagtulog namin, naglatag ako ng matres dito sa sala. Dito kami humiga ni Joseph. Si Denver ang natulog sa silid sa aking higaang kama mismo. Siyempre, Tito Makoy, nagkasama kaming muli ni Joseph. Partners na mula noon pa at pareho lasing. Hindi namin maaaring palampasin ang gabing ito na hindi kami magpakasaya. Pareho kami nangungulila sa bawat isa kaya naglabing-labing kami, Tito Makoy. Wala namang taong naglalabing-labing talaga na hindi nakakagawa ng ingay. Kahit pa gaano o kaya anong pag-iingat ang gawin, makakagawa at makakagawa talaga kayo ng ingay. Maging ang mga halik namin, alam na alam ko, nakakagawa kami ng ingay.
Sa madaling kwento, naglalabing-labing nga kami ni Joseph. Di namin kailangang masyadong maglihim kasi alam ko, Tito Makoy, expected na rin ni Denver kung ano ang gagawin naming dalawa, lalo na nang makita niyang gwapo rin itong kaibigan kong si Joseph. Masaya ang gabi para sa aming dalawa ni Joseph. Mataas na ang araw noong kinabukasan, naunang bumangon si Denver. Paglabas niya sa sala, kitang-kita niya kaming dalawa ni Joseph na magkayakap pa at tulog pa rin. Magkadikit ang aming mga mukha at pareho kami nakashort naman, Tito Makoy, kasi pagkatapos naming maglabing-labing ni Joseph, nagsuot kami ng short. At bumalik sa pagtulog hanggang sa muli nga kaming nakatulog sa ganoong porma na matamis na matamis sa mga mata. Araw ng Sabado maghapon, ayaw ni Joseph na magliwaliw sa lungsod kaya sa bahay lang kami buong maghapon. Si Denver naman, Tito Makoy, noong araw na iyon nakikita ko parang naiilang sa aming dalawa. Hindi gaanong nagsasalita, tapos umalis ito noong umaga, maghapong hindi bumalik. Umuwi lang siya noong gabi na. At kagaya kagabi, jamingan muli kaming tatlo dito sa loob ng bahay. Nag-ihaw kami ni Joseph sa harap ng bahay ng aming pulutan sa aming pag-iinuman ngayong pangalawang gabi. Noong lahat napagod na at nagsawa na sa inom, pare-pareho na kami tumigil. Pare-pareho rin kami nagsiligo kaming tatlo, tapos kami ni Joseph muli na namang magkatabi sa pagtulog. Kagaya kagabi, naglabing-labing at siyempre mainit, Tito Makoy. Hindi maiiwasang yung mahiwagang ingay na aming nagagawa. Talagang maririnig at maririnig ito ni Denver. At noong ikatlong araw, araw na yon ng linggo, hindi ako lumabas rin ng bahay. Si Joseph pumunta muna sa isang tiyahin niya na dito rin nakatira sa lungsod. Kailangan niya raw puntahan kasi magtatampo ito kung hindi niya bibisitahin. Maghapon doon si Joseph, bumalik lang sa bahay noong gabi na. Ngayong gabi, Tito Makoy, ito ang huling gabi bago bumalik ng Manila si Joseph. Kaya yung padispididang inuman talagang inuman. Maging sa aming pagtulog, huling gabi namin itong magkasama, yung for the road talaga ang labing-labing na ginawa namin ni Joseph. Pilit naming sinulit ang pagkakataong ito kasi pagkatapos nito, Tito Makoy, kung ilang buwan o kaya taon na naman bago kami muling magkita at bago namin muling magawa ito.
Kaya naman Tito Makoy, imaginein mo na lang po kung anong klaseng labing-labing ang ginawa namin. Kinabukasan, araw ng Lunes, hapon lang akong pumasok sa trabaho. Nagpaalam ako sa aming opisina. Kasi sinamahan ko si Joseph na bumili ng mga pasalubong pabalik ng Manila. Pagkatapos nga naming mamili ng mga pasalubong, dumiretso na kami sa bus terminal. Sumakay na si Joseph pabalik ng Maynila. Nag-day trip siya. Masaya at malungkot na paalaman ang ginawa naming dalawa. Higpit na yakapan ang aming ginawa, yakap ng pamamaalam. Nakarating ako sa aming opisina mag-aalas 12 ng tanghali. At dahil nga hindi ako nakapasok nung umaga, kinakailangan kong gawin yung mga backlogs na dapat kong magawa noong araw na iyon. Kaya naman Tito Makoy, nag-overtime ako. Gabing-gabi na nang makaalis ako sa opisina namin at makauwi sa bahay. Pagdating ko sa bahay, Tito Makoy, nadatnan ko si Denver, umiinom mag-isa. Nagulat ako sa kanyang ginagawa, kaya biniro ko ito. Hutol, bakit ka umiinom na mag-isa? Broken-hearted ba tayo? <laughs> Yan, Tito Makoy, ang pamimikon ko kay Denver. Broken-hearted, broken-hearted ka dyan. Halika, inom ka rito. Yan ang wika niya sa akin. Sandali, gutom na gutom ako, meron ka bang nilutong hapunan? Yan ang tanong ko sa kanya. Meron dyan, kumain ka na pagkatapos jamming ka rito sa akin. Pag hindi ka jumaming, bibitain kita ng patiwarik. Yan ang wika ni Denver sa akin. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, Tito Makoy, patunaw muna ng ilang sandali bago ako humarap kay Denver. Pero tinitingnan ko si Denver, hindi gaanong nagsasalita. Umiinom lang ito ng umiinom. Biglang nilagyan niya ng alak ang baso. Ang dami, Tito Makoy. Malaki yung basong tagayan namin. Puno ng alak ang inilagay at iniabot niya sa akin. Ano to? Bakit punong-puno? Ang dami naman. Eh, para makahabol ka. Iyan, Tito Makoy, ang palitan naming dalawa ng pananalita. Sa aming pag-iinuman, palibhasa kami nga talagang dalawa, ang seste ay naglalagari kami. Pasapasahan lang ng baso. Ako naman, Tito Makoy, habang umiinom, patingin-tingin ako sa aking cellphone. Inaabangan ko kasi ang tawag o kaya text ni Joseph para alamin kung nakarating na siya sa Manila. Ano ba yan? Ba't Di ka mapakali. Mayat maya tumitingin sa cellphone. Para ka namang bali sa cellphone. Ano, hinihintay mong tatawag sa'yo si Joseph? Pupunta na rito ngayon si Joseph? Di ko siya papapasukin. Pag tumawag yung Joseph na yan, mumurahin ko yan kahit pa kaibigan mo siya. Ito, Tito Makoy, ang wika ni Denver. Tol naman, bakit ba pinag-iinitan mo ang kaibigan ko? Ano bang ginawa niya sa'yo? Eh wala, basta. Di ko trip yung Joseph na yon. Pag tumawag siya talagang mumurahin ko yan. Pag pumunta ngayon dito sa bahay, itutulak ko siya palabas. Yan na, Tito Makoy, ang wika ni Denver. Maingay na maingay na at lasing na lasing na. Sige tol, subukan mo lang na murahin ang kaibigan ko at makikita mo yung hindi mo pa nakikita sa akin. Kaibigan ko yun, mahal ko yun at mabuting tao yun. Kaya subukan mo lang talaga tol at makikita mo ang hindi mo pa nakikita sa akin. Yan naman, Tito Makoy, ang pagbabanta ko kay Denver. Eh kaya manalangin kang hindi siya tumawag para hindi siya makatikim sa akin ng mura. Kala niya siguro porkit maganda ang pakikitungo ko sa kanya, pasado na siya sa akin bilang kaibigan ko. Subukan niya lang na pumunta ngayon. Tutulak ko talaga siya palabas. Tol naman, ano nga bang problema sa'yo ng kaibigan ko? Bakit ba galit na galit ka? Yan, Tito Makoy, ang palitan namin ng pananalita muli ni Denver na sa panig ko medyo pikon na rin ang aking tanong kay Denver. Eh basta, ayoko, di ko gustong nandito siya. Wala nang tanong-tanong kung anong problema, problema. Ang problema yung Joseph na yan. Huwag siyang pupunta rito ngayon. Yan ang wika muli ni Denver. Alam mo, Tito Makoy, sa pananalita ngayon ni Denver, bagamat pikon ako pero napangiti ako kasi nababasa ko, Tito Makoy, mukhang Gelli de Belen Rivera ngayon si Denver. Ito ang nababasa ko sa kanyang pananalita. Bumiyahe na kaninang umaga nga si Joseph papunta ng Manila at hindi na ito darating ngayong gabi. Sa patuloy na pangiinis ko sa kanya, sinasadya ko talagang mayat maya tumitingin ako sa cellphone ko yung kunwari nag-aabang talaga sa tawag niya. Ay nako, baka tumatawag na sa akin si Joseph, ang ingay natin, hindi ko narinig.
Yan ang wika ko, Tito Makoy. Sabay tumayo ako, binuksan ko ang aming pintuan at tumingin ako sa harapan ng bahay. Eh, subukan niyang Joseph na yan na pumasok dito. Sinasabi ko sa iyo, tutulak ko yan palabas dito sa bahay. Yan muli ang wika ni Denver nang makita niyang binuksan ko ang pinto at tumitingin ako sa labas para alamin kung nasa labas si Joseph. Nalasing nga ng husto itong si Denver. Ako naman merong tama pero hindi gaano. Si Denver nakatulog na sa sofa kaya inayos ko na ang sala at hinugasan ko na ang aming mga ginamit sa inuman. Pagkatapos, Tito Makoy, naligo ako. Paglabas ko mula sa banyo, ang akala ko pumasok na sa silid itong si Denver. Pero naroon pa siya sa sofa at tulog na tulog na. Kaya ginising ko ito. Uy! Pasok na! Doon ka na sa silid kasi maglalatag na ako ng banig dito sa sala. Matutulog na ako. Yan ang wika ko kay Denver. Eh di maglatag ka, pakialam ko sa'yo. Latag ka kung anong gusto mong ilatag dyan. Yan ang sagot niya sa akin. Nako, ikaw pa ang may ganang magtataray. Ikaw na nga ang pinapatulog sa mas maayos na tulugan. Dali, pumasok ka na doon at matutulog na rin ako dito sa sala. Para naman pag dumating si Joseph, tuloy na kaming dalawa sa pagtulog. San ka na ba kasing Joseph ka, ba't di ka pa tumatawag? Hating gabi na. Pasaway na Joseph ka, san ka na, san ka na? Ito, Tito Makoy, ang pagpaparinig ko kay Denver. Nang mailatag ko nga ang banig, yung matres, Tito Makoy, humiga na ako. Humiga rin sa tabi ko itong si Denver. Uy, doon ka sa higaan mo sa loob. Si Joseph ang hihiga dito. Kaming dalawa ang matutulog dito sa sala. Yan ang style ko na naman. Ang ginawa, Tito Makoy, ni Denver, bumangon ito, pinatay niya ang ilaw pagkatapos muling humiga sa tabi ko. Ano ba? Bakit pinatay mo yung ilaw? Yan ang tanong ko sa kanya. Eh, para pag dumating yang Joseph na yan dyan sa labas, makita niya tulog na tayo. Di na yan tutuloy, hindi na mangiistorbo. Sana huwag siyang dumating dito kung ayaw niya talagang itulak ko siya papalabas. Yan muli ang wika at sagot sa akin ni Denver. Pagkatapos, Tito Makoy, yumakap sa akin si Denver. Nakadikit ang kanyang mukha sa pisngi ko. Tol naman, bakit ka nakayakap sa akin? Bawal yung ginagawa mo. Labag yan sa usapan natin.
Yan, Tito Makoy, ang kunwari paninita ko sa kanya. Pero Tito Makoy, halos sumigaw ako sa tuwa kasi yakap-yakap ako ngayon ni Denver. Yes, Tito Makoy, iba sa pakiramdam talaga. Matagal kong hinihintay ang pagkakataong ito. Bawal, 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 bawal ka dyan. Ang bawal ngayon ay ang matulog dito sa bahay yung Joseph na yan. Yan ang bawal. Yung yakapin kita, hindi yan bawal. Sinong may sabing bawal? Anong kasunduan? Kasunduan. Yan, Tito Makoy, ang sagot sa akin ni Denver nang sabihin kong bawal ang ginagawa niyang pagyakap. Tol naman, bakit ba ganyan na lang ang galit mo sa kaibigan ko? Ano bang ginawa sa'yo ni Joseph? Yan ang tanong ko muli kay Denver. Sumagot ito, Tito Makoy, pero hindi ko maintindihan kung ano ang pinagsasasabi niya. Yung dating sa akin, yung pandinig ko sa kanyang sinasabi, yun bagang yung ganun lang, Tito Makoy. Wala talaga akong naintindihan ni isang salita. Pero Tito Makoy, ilang saglit pa ay bumangon ng bahagya si Denver. At naramdaman ko na lang na dumampi sa labi ko ang kanyang labi. Hinalikan niya ako, Tito Makoy, sa labi. Alam niyo po, parang gusto kong magsasayaw at magsisigaw sa tuwa. Kasi hinalikan niya ako sa labi. Ang tamis sa pakiramdam, Tito Makoy. Yes! Yes! Woo! Yan, Tito Makoy, ang tahimik na isinisigaw ng aking pakiramdam. Hanggang, Tito Makoy, sa inuulit-ulit ni Denver na ang paghalik sa akin. At yung mga huling halik niya, nararamdaman ko na romantic na talaga yung halik na meron ng damdamin. Makalipas nga ang ilang sandali sa patuloy na ginagawa ni Denver na paghalik sa akin, inalis ko na, Tito Makoy, ang pagpapakipot ko sa kanya. Nakipagsabay na rin ako ng halik kay Denver. Naging mas romantic na kami ngayon. Alam niyo po, ginawa ko yung alam kong makakapagpasaya sa kanya kasi gusto kong matuwa siya at gusto kong hindi niya makalimutan, hanap-hanapin niya ang bagay na aming ginagawa. Naramdaman ko, Tito Makoy, nagugustuhan talaga ni Denver ang aming ginagawa. Kaya naman naging matamis na matamis ang gabing ito sa amin.
Alam niyo po, pakiramdam ko ito ang pinakamatamis na gabi sa akin. Kasi matagal kong pinangarap ito, yung siya at ako ay magkayakap. Yakap ko si Denver at yakap rin ako ni Denver. Sa aming pagtatapos, Tito Makoy, para talagang gusto kong tumayo at maglulundag sa tuwa. Yes! Yes! Woo! Success! Success! Akin na siya ngayon, kami ng dalawa ni Denver. Iyon na, Tito Makoy, ang umpisa ng aming gabi-gabing paglalabing-labing ni Denver. Si Denver ang palaging nag-uumpisa at hindi na siya natutulog sa sahig. Katabi ko na siya dito sa aking tinutulugang kama. Alam mo po, Tito Makoy, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na magiging kaming dalawa ni Denver. Yung dahil lang sa pagbisita sa akin ni Joseph. Pero ang totoo niyan, hindi ko rin talaga alam kung ano ang nagtulak kay Denver na magbago ang kanyang pagtingin sa akin at ganap ng umibig. Alam ko, Tito Makoy, pareho na kami ngayon umiibig sa isa't isa. Hindi ko napapaniwalaan itong nagaganap sa amin. Kasi noon mahigpit na mahigpit nga ang sinasabi niya sa akin na huwag ko siyang tataluhin kung ayaw kong masira ang pangalan ko at masira ang pagkakaibigan namin. Pero sa ngayon, si Denver pa ang mas desidido sa aming relasyon. Hindi ko siya, Tito Makoy, tinatanong kung ano ang dahilan bakit ganoon na lang ang pagbabago ng kanyang isip at pakiramdam. Kasi naman, Tito Makoy, ang importante sa akin ngayon, gabi-gabi, matamis ang aming gabi sa pagtulog. Nagsasalo kami ni Denver sa aming mga damdamin sa bawat isa. Yung sinasabi niya noon na maghahanap din siya ng kanyang sariling tirahan makalipas ang ilang buwan, hindi na niya ginawa kasi dito na siya sa akin tumitira, Tito Makoy. Hindi na siya umalis. Magkalibin na kami ngayon, Tito Makoy. <laughs> Kalibin ko na si Denver. Kung hanggang kailan ang aming matamis na samahan at kung saan ito hahantong, hindi ko alam. Kasi nga malaki ang posibilidad na mag-asawa itong si Denver at maging ako rin, Tito Makoy. Subalit sa kasalukuyan, ninanamnam lang muna namin ang aming matamis na samahan, ang nagaganap na maliligayang araw sa aming pagsasama ni Denver. Hanggang dito na lang po, Tito Makoy, ang aking simpleng kwento. Sana kahit simpleng-simple, basahin mo at mapili mong ilathala. Lubos na gumagalang at ang iyong tagapakinig, Ismael.
Maraming maraming salamat, Ismael, sa pagbabahagi mo ng iyong kwento. Nakakatuwa ang kwento niyong dalawa. Alam mo yung pagbabago ng pakiramdam ni Denver? Yan, dala siguro yan yung, alam mo, normal yan na nangyayari pag ang isang tao kasama mo araw-araw, katulad ng sitwasyon niyong dalawa araw-araw, gabi-gabi, kayong dalawa ang magkaharap, kayo ang magkasama. Siguro yan ang dahilan kung bakit na-develop at nagbago si Denver sa kanyang sinasabi noon na walang talu-taluhan, magkaibigan lang talaga kayong dalawa. At sa tingin ko rin, baka yung nagbabago na ang kanyang pakiramdam sa samahan niyo, dumating pa itong si Joseph tapos narinig niya pa kung ano ang ginagawa niyo. Baka isa pa yun sa nakapagtulak sa kanya na hindi na mag-alangang iparamdam sa iyo ang kanyang nararamdaman. Kaya naman humantong kayo sa ganyang sitwasyon ng inyong relasyon. At tama ka, habang nandyan, namnamin mo ang mga masasayang araw. Yung mga pagkakataong maganda, matamis at masaya, huwag nating pinapalampas yan pag wala naman tayong nasasagasaang tao. Kasi ang mga magagandang pagkakataon, isang beses lang yan kung dumating. Kung sakaling bumalik man yan, iba na yan, hindi na yan kagaya ng dati. Sa muli, maraming salamat at ingat lang palagi. Mga kaibigan, kung meron po kayong kwentong nais na ibahagi, ipadala lang sa aking email, titomarcos@yahoo.com at titomarcos@gmail.com. Maraming maraming salamat po.